I am ready. Serbisyong totoo ng G M A News.
Magpapatuloy ang ulan sa iba't ibang panig ng bansa ngayong Biyernes at sa datos na nakalap ng Weather Central, inaasahang tatagal ito ngayong weekend. Dito po sa Metro Manila, mataas muli ang tsansang umulan sa bandang hapon o gabi. Pero magkakaroon pa rin po ng maalinsangang panahon, mga kapuso. May mahihinang ulan naman sa Northern Luzon na ayon sa PAGASA ay epekto ng diffuse tail end ng cold front. Ang Zamboanga Peninsula makakaranas ng mas maraming ulan na dala naman ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Para sa iba pang weather updates, bumisita sa G M A News dot T V o i-like ang Facebook page ng G M A Weather.